Hello mga katulits, magluluto po ako ngayon ng paksiw na tilapia. Binili ko po sa palengke kanina, tatlong piraso lang kasi ako lang naman mag-isa. Papaksiw ko lang. Ayan mga katulits, lilinisin lang natin yung tilapia na nabili ko. Actually, napalinis ko na to sa palengke kanina, kaso medyo may kaliskis pa siya, kaya linisin ko pa. Ayan. Tsaka may ano pa po siya, palikpik. Paksiw na tilapia. Ibabalot ko po siya sa pechay. Ayan mga katulits. Ayan. Kung nakikita niyo po, may mga kaliskis pa po siya. Kasi hindi masyado nalinis. Ayan. Ayan po. Kung nakikita niyo po, may natatanggal pa po akong kaliskis. Mas masarap kasi kainin pag wala na siyang kaliskis. Malinis na. Ayan. Nakikita niyo po, mayroon pa siyang palikpik. Tatanggalin pa po natin yan. Ayan. Pag nagluluto po ako ng isda, tinatanggal ko lahat yung ano niya. Yung sagabal pag kumain. Ayan, yung palikpik niya. Hindi kasi masyado natanggal kanina sa palengke nung pinapalinis ko. Ayan. Tulad po niyan, wala na po siyang palikpik. Tapos ito po, mayroon din. Ayan. Ayan po mga katulits. Ayan po. Ayan po, tinatanggal ko po yan. Ayan. Masarap din to iprito, pero mas bet ko kasi ngayon lutuin yung ito na. Ayan po.
So ayan mga katulits, kompleto na yung sahog natin. Sibuyas, bawang, luya, siling green, suka. Ito yung pechay ko na ibabalot natin dito sa tilapia. Ayan po. So ayan mga katulits, yung gagawin lang po natin, yung ito po yung dahon ng pechay, ibabalot ko na po ngayon yung tilapia dito. Ayan, ganyan lang po siya gagawin. Ganyan lang po yung ginagawa ko. Ayan. Para mabalot siya. Masarap po kasi pag nilagyan po siya ng dahon ng pechay. Ganyan po. Hindi ko lang po alam sa inyo kung paano kayo magluto, pero ma- mas maganda po kasi yung nilagyan na ng pechay. Ganyan lang po siya mga katulits. Yung ano, pagkagawa ko. Ganito po. Paksiw na tilapia na binalot sa dahon ng pechay. Yan mga katulits. Yan po. Paborito ko po kasi itong pechay para maging masarap. Masarap yung niluto natin. Yan po. Maliliit po kasi yung ano natin, yung pechay, yung dahon niya. Kaya hindi siya masyado makakap. Pero pwede na rin po. Ganyan. So mga katulits, ito na po yung binalot natin na tilapia sa dahon ng pechay. Yung ibang pechay nilagay ko na rin po dito sa kaldero natin. Tapos saka ko ngayon ilalagay yung binalot natin na tilapia. Ayan po. Ayan. Medyo madilim yung ilaw natin. Pasensya na.
Ayan. So, ganyan na siya mga katulits. Ito na po. Nailagay ko na po lahat ng ano natin, tilapia. Isusunod na po natin ilalagay yung sahog niya. Malinis po yung kamay ko po, ah, naghugas po ako. Pasensya na po kayo kasi ako lang po yung nagvi-video sa ano ko, sarili. Ayan po. Ilalagay na natin ngayon yung mga sahog. Ayan. Para pag napakuluan po siya, ma-absorb niya yung lahat ng aroma. Tapos, ilalagyan na po natin ng sili. Yan po yung pampabango yung luya at saka sili sa paksiw natin. Tsaka, yung suka natin, hindi mawawala sa paksiw. Ayan. Tapos, maglalagay po tayo ng asin. I-estimate nyo na lang po muna yung lasa niya kung ano, gaano kadami yung gusto nyong ilagay na asin. Ayan. Pwede nyo naman po mamaya dagdagan kung hindi po kayo um, kontento sa panlasa niya na nilagay natin. Pwede niyo naman po siya i-adjust mamaya. Ayan po. Ito na po mga katulits, sinalang ko na yung paksiw natin. So, pakuluan na lang natin siya. Ayan. Saka hintayin na lang po natin maluto. Ayan mga katulits, kumukulo na yung paksiw natin. Mm, ang bango. Ayan po. Titimplahan na lang po natin kung okay na po yung lasa. Mm, sarap. Ayan mga katulits, konting kulo na lang po siya at maluluto na yung paksiw natin. Ayan, sana po nag-enjoy po kayo manood mga katulits. Natimplahan ko na rin po siya at okay na po yung lasa niya. Ayan, thank you mga katulits for watching. Don't forget to like and subscribe to my channel. Thank you mga katulits. See you po on my next video. Thank you mga katulits.